ko alam kung ano kayo no? magpano kong pisa video so, ang account ng anak ko na hack ubos lahat ng laman pang college niya hindi ko alam kung paano ang sabi ng video sa 6 daw yung na-connect yung account ko sa online Isamantahal lang itong passbook na to passbook lang to walang online bank. Walang card. Nakasakit. Ubus lahat. P345,000 nila mas lahat ng hapag. Pakasakit. tangai video bahan <tuneian> aman Ha, kaya pero sakit 300 per 5,000 upos kay Imin na ng video sa akin sabi hindi na rin makuha yung pera successful daw yung nakonik sa online bank ngiti oh, yung card na to Pagkalisto lang alam ko. Pero bubos. Makasakit. Ah, Makasakit. Ah, yung wala kang makuha wala kang mabalik na pera ilan taong mong inipon video baka naman magawa nyo pa passbook lang to walang online bank walang card pero ano nangyari baka naman may makatulong tropa pagkalit ito na ng anak ko pero upos makasagit hindi ko alam anong gagawin ko dito zero zero uh, may kilala kayo sa video. Nakakayak. Nais, patulong naman. Please. Sino pong may alam? nakakayak talaga. Pangkalis na to sa kanya. Ngayong year na to. Pero wala. Walang nangyari. Ubus. Kaya sa inyo guys. May video ko yung account. Wala kong paano yung na-update yan. Sa ito, kasi talaga. Pakastip. yung na report namin naghihintay kami ng 7 days pero ito yung nareceive namin wala kaming makuha walang mabalik na pera ubus kasi na successful daw yung nakunik yung account ko account ang account ng anak ko sa online bank isamantala eh, namang ito nakapassbook lang to baso eh Hindi ko alam ano mangyari. Ano ah, gagawin na ah, gaya, pero wala yun. Ilan taong Ikaw pinag